Ayun guys, ah, may nag ah, may pumunta dito sa bahay na. Ah, may nagdala ng mais, pero kakaibang mais guys. Eto, tingnan natin guys. Ito yung mais niya. Oh. Tingnan natin. Ayun guys, ah, ito ang mais guys na ano. <laughs> Ibang color. So first time ko din makakita dito ng personal na mais, no? Sa T V lang tayo nakakita ito. Ayan. Ang kulay niya is, ayan. Kita nyo guys, no? Ayan. Diba? <laughs> Hindi rin normal nga mais. Ayan. Um, dinala dito sa bahay. Ang ano daw ginagawa tong ano, bulong, yung herbal, yung ano, yung katas ng ito. Mais po ito ha, hindi rin po ito na-scam. <laughs> Ewan ko guys kung bakit nag ganito na yung color ng mais. Kagigising ko nga lang eh. Parang hindi ako matuod nito. Ayan. Mais ngayon. Alright.